Hello mga sir, mga ma'ams. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano i-fit yung cheek pads at lining ng R X five Evo sa EVO T R X. Okay, let's do this. Ito yung original na cheek pad ng EVO T R X. Ito naman yung sa replacement, yung cheek pad ng R X five na nabili ko sa Shopee. Ngayon, kailangan natin i-modify yung mga button clip niya para mag-fit. Ang mga tools na kailangan natin, cutter, flat screw na maliit, at Phillips screw. Dito, kung mapapansin nyo dito, ito yung original ng T R X. Apat yung button niya, button clip. Tapos, ito naman yung sa R X five, tatatlo lang. At dito siya dati. Ngayon, ini-adjust ko doon. Kinailangan mo lang butasan ng cutter. Kailangan may sukat mo siya. Same, same spot doon sa butas nung nasa original saka ditong R X five para mag-fit siya doon sa helmet. Dito siya dati. Binutasan ko lang doon sa taas at ini-adjust para may shoot doon sa butas na ginawa ko para mag-fit doon sa butas ng helmet para pumarehas. Ito naman yung sa lining ng ulo. Ito yung sa orig ng EVO T R X. Sa baba yung T R X. Yun nasa taas yung sa R X five. Kung mapapansin nyo, may mga butas sa gilid. Dahil doon yung dating posisyon ng, ng clip. Make sure lang na nakatapat silang pareho, pantay, bago kayo magmarka o magbutas.
At ito na nga, kailangan natin ng flat screw dito para maiangat yung lock ng bronze na clip. Sa pagbalik naman, kailangan natin ng Phillips screw para maiayos yung clip. Kailangan din natin ng cutter blade dito para tanggalin yung tahi, para maiayos natin yung bronze clip doon sa butas. Dito nga pala, yung sa harap ng helmet lining, magkaiba yung sa R X five saka T R X. Pero wala namang problema. Kasi kapag inilagay siya, kinabit sa helmet, ganito. At ito yung sa R X five, kung makita nyo, hindi siya, hindi fit yung mga guide niya para dun sa harap. Pero wala namang problema dahil hindi naman niya matatanggal. At ayan, naikabit ko na nga yung cheek pad ng R X five. At ito namang cheek pad ng orig ng T R X at yung lining ay pwede ko nang ilaba. So, tingnan naman, parang urig, di ba? Sana may natutunan kayo sa video na ito. At maraming salamat po sa panonood.